Eh, hello po mga kalaki. Good morning po mga kalaki. Alas onse na po ng umaga at tara, kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay po namin sa inyo ngayon. Ito po ay sinumada po natin ng mabuti mga kalaki. Ito po mga six digit na to, pwede po ito sa abroad at Pilipinas. Naglalakihan na po ang mga prices. Ano po, nakakaengganyo talagang tumaya, nakakaengganyong manalo. Ang sarap ng, ng sana manalo tayo, di ba? Ang sarap siguro ng pakiramdam na ganun. Kaya nga po, ito po mga kalaki, sa mga nanonood po ng vlog namin, wala po kaming sawang nagbibigay ng mga lucky numbers sa inyo dahil malay nyo po, kami po ang magbigay ng swerte sa inyo dahil hindi malabong mangyari yon kasi marami na po tayong napapanalong mga lucky numbers, maraming lumalabas mga lucky numbers natin. At syempre po, ang gusto po namin isa ka sa mabiyayaan ng makatikim ng panalo ah, ngayon pong magpapasko. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ibibigay namin agad sa iyo yan. Kaya eto na po ang mga lucky numbers namin. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po, ilista nyo na po ha, sa mga suki namin dyan sa mga lucky numbers. Ilista nyo na po ang mga lucky numbers na babanggitin ko po ngayon pong alas onse ng umaga. Umpisahan po natin sa abroad. Ito po ay ten digit lucky numbers. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number fifty-seven, number sixty-one, number sixty-five, number thirty-eight, number thirty-nine, number forty-three, number twenty-two, number seventeen, at number twelve. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang eight digit lucky numbers. Ang eight digit lucky numbers mo ay number sixteen, number thirty-seven, number thirty-eight, number twenty-nine, number fifteen, number twenty-one, number twenty-three, at number thirty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang seven digit lucky numbers. Abay, kunin mo na agad mga kalaki. Narito na. Number thirty-six, number twenty-eight, number twenty-five, number nineteen, number thirty-one, number thirteen, at number six. Okay po mga kalaki. At syempre, ito, ito na po mga kalaki ha. Ang mga lucky numbers naman natin na six digit. Pwede po rito ang six digit one to twenty-nine at six digit one to twenty-five. Okay, ito na po ang mga six digit lucky numbers natin. Kunin mo na mga kalaki. Umpisahan po natin sa number fourteen, number five, number twenty-three, Number sixteen, number eight, at number nineteen. Ayan po mga kalaki. Siyempre, ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine natin ay number three, number five, number seven, number nine, number two, at number two. Okay mga kalaki, at syempre ito naman po ang five digit lucky numbers. Ang five digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number thirty-three, number thirty-six, number twenty, at number twenty-four. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Abay, lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Ito po ay six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pero bago po natin ibigay yan mga kalaki, abay, nararamdaman ko na na ngayong magpapasko, ngayon pong December, isa ka na po sa papalarin ngayon at baka ikaw na ang una nating milyonaryo. Abay, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account mga kalaki. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po. Ayan. Uh, check nyo po yung followers na meron po tayong three hundred fifteen thousand followers sa Facebook po at meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na merong fifty thousand followers. At meron tayong second account, Aris Gatchalian din. Diyan po kayo sa Facebook na yun, pwedeng mag-follow, humingi ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po yan, bibigyan ko po kayo na kayo po ay naka-follow, comment ng comment, share ng share ng video, at dapat naka-heart. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong sixteen thousand three hundred followers. At syempre po sa TikTok. May TikTok po tayo, Red Parunquin din po, na merong four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. O di ba, padami ng padami ang mga ang mga followers natin dahil legit naman po na nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers. Pinopost po natin yan kung gusto ng mga followers. Okay, so mga kalaki, eto na po, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Libre, wala pong bayad ito. Pag in-upload po ito sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po ito, wala pong bayad. Makati ilong ko, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee. At bago po kayo magpa-member, make sure po na makakausap nyo ako para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi ibang tao. Halika na, kunin mo na ang mga uh, Lotto Pilipinas. Ito na po ang six forty-two. Mm, sana manalo ka ng five digits mamaya. Ano po? Ito na po, number seventeen, number twenty-five, number nineteen, number thirty-six, number thirty-eight, at number four. At ito na po ang six forty-five, number twenty-seven, number twenty-three, number thirty-five, number forty-two, number eight, at number sixteen. At ito naman po ang six forty-nine, number thirty-one, number twelve, number seventeen, number twenty-eight, number thirty, at number thirty-two.
At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five mo ay number thirty-three, number forty-seven, number twenty-eight, number twenty-nine, number thirty-seven, at number nineteen. At ito naman po ang last, ang six-digit lucky number six fifty-eight, number seventeen, number twenty-six, number eleven, number thirty-four, number eight, at number fifty-one. Ayan po mga kalaki ha, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayon pong alas onse ng umaga. Takbo na sa suki nyong outlet at ingat-ingat po at good luck mga kalaki. Mananalo ka, mananalo ka ngayon. Pero shout out muna tayo. Shout out time po ito sa pamilya Valencia. Pamilya Valencia po ng Bukidnon. Ayan, hello po sa inyo. Sa, maraming salamat po sa panonood nyo sa amin dyan sa uh, Bukidnon, Pamilya Valencia. At syempre sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa Naga City, Albay. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood na walang sawa sa pagsuporta sa amin. Mananalo kayo, Naga City. Good luck po mga kalaki at sa mga interesado po magpa-shoutout, dapat po naka-follow kayo sa amin. At pag naka-follow kayo, nabasa ko yan, na-comment kayo ng comment, share kayo ng share ng video, bibigyan kita ng lucky numbers at automatic mag-friends na tayo. Kaya good luck mga kalaki ha. Ito po muli si Sir Red na nagsasabi po, sa ngalan po ni Lola Carmen, mananalo ka ngayon. Promise, ikaw ang makakuha ng jackpot dito sa amin. At sana, sasabihin mo sa amin na nanalo ka. So good luck mga kalaki at ingat po. At Merry Christmas po advance. At syempre, malapit na ang birthday ko. Handa ka na ba na pasayahan kita sa aking kaarawan?